So, what's up ulit mga idol? Yan, magandang hapon. Uh, maulang Martes. So, maghapon na umulan ngayon. So, andyan na yung baha sa amin. So, kukunin ko lang itong aking pangharang sa may harap. Kaya, tara. So, yan, umulan na yan mga idol ay kanina pang umaga, madaling araw, pero pabugso-bugso na. Pero ngayon, ito na yung ulan na nagdala sa amin ng tubig galing taas. Dahil wala, wala nang pukmat yung patulan. Pinasok namin ng tubig dito. Pero kanina to, wala pa to eh. Yan, Papse, andito na yung talagang baha. Yan, malakas pa yung hangin mga idol. May hangin pa. Yan. Yung gate namin, ang gate. Wala na. Parang lamig na lamig ka dyan ah. <laughs>
Ginaw na ginaw nga ako eh.
Ayan, ito mga idol ah. Tirik na. <laughs> Yun! Patay tayo dyan. Aling Pel! Ayan mga idol, abot na sa amin. Harap namin, oh. Maulit-ulit. So ang tubig na ito ay, ito, oo, wala na. Hindi makatawid sa Gabambal four. Ayan si ate. Hindi na makakatawid. <laughs> Itong tubig na to, ano, sa ano na, sa galing na tayo sa ilog. So yan, magagala tayo dito sa kanto mga idol. Ang lalim, ang lamig. Nako, masisira lang yan. Dandahan. Ay, mga idol, hindi marunong magdandahan. Woo! Mabasa tayo.
Hi!
Anong hi? <laughs> Kailanganin tong parada nito. Oh. Ako, sarado ang bigasan. Paano kayo mga tindang bigas? Yan. Ah, may agos na pala tubig.
Ang ganda ng umagos sa tubig.
Kaya pagpapawala sa kanila ng basta.
Mga tambayers, oh. Ano inaabangan dyan?
Baha!
Ah?
Matitira. Nagbablog pala si Kuya.
Okay, yan. Maglalakad-lakad tayo. Para malakas na yung tu- may tubig na. Yan, alam mo hapon na hapon na pero alas kwatro pa lang ito mga idol. Nakakapagpabaha dito <laughs> mga idol ito. Ah, nagpipigil ang tubig nito. Ayan. Ayan, medyo lumalalim yung tubig dito. Ayan o. Ah, pinasok na dito ng tubig. Ito malimit yung malalim ang tubig eh. Ah, bago to ah. Ito yung ano, isang mataas ng tubig dito. Pag yung ganitong bumabaha rito sa amin. Ito yung unang-unang nababaha, ang Cherry Homes. Ayun yung ano, taniman ng gulay. Pero wala na. Sinubukan kong umakyat dito sa may gilid. Yan, ganito kalakas ang tubig. So, malaking bagay din ito, nilagay nila ganito na concrete. Yung ginawa na ito. Ayan, oh. So, yung tapunan ng tubig doon pala mga idol, sa buhay na tubig, yun, puno na. Punong-puno na talagang tubig. <laughs> Lubog, ah?
Ha?
Lubog na pala, buhay na tubig, oh.
Oo, ma ano na eh, paapaw na.
Apaw na eh. Di, malaking bagay ka mo, ito ginabuti ka mo nagawa yan, oh.
Oo.
Pag hindi nagawa yan, mas lubog dito lahat. Ang lalim eh. Grabe. So, malaking bagay ito guys, yung nagawa yan, oh. Yung pader na yan. Ano, anong tubig. Dahil dati ito, hanggang malapit hanggang baywang dito ang tubig. Ngayon, ano, kanilang panindang talbos ng kamote.
Ayan, yung ibang sasakyan di na makapasok sa may looban ng Cherry. Talagang malalim talaga sa may waiting shed. May bukana pa lang yun mga idol, ah, talaga malalim na ang tubig dyan sa papuntang Cherry. Ng Cherry. Para palang silungan pag mainit o kaya ah, ganitong maulan. Kaya lang pag maulan pa rin, pag malakas, wala din mga idol, mababasa ka din. So yan yung maalala nyo mga idol, dito kami nag-jogging ng umandar dati. Yan, inigot namin yan. Pero ito na, puro tubig na yan hanggang dun sa buhay na tubig. Grabe. Ganito karaming tubig ngayon. Nilalamig kayo ah. <laughs> Ito yung bahagi malalim ng tubig. Ito sa Cherry. Ito banda. Ayan, hanggang tuhod na yung ano. Yung lalim ng tubig dito. Ayan. Itong bahagi. Ayan, ito yung natin pinasyal. Ayan, hanggang dito yung tubig, malalim hanggang tuhod. Pero mas malalim pa to pag talagang tuloy-tuloy yung ulan. Yung ibang <laughs> lalamove, oh. Wala na. So yan, uwi na tayo. Nakita na natin kung gaano kalaki yung tubig. Parang lumalalim pa mga idol yung narinig na tubig. Huh, lamig. Yan, si Ma'am Candy. Ayan, oh. Ang ganda ng ano nyo ah. Puro tubig.
Minsan lang naman.
<laughs> Lamig. Ha? Saan naman kayo pupunta ang dalawa?
Dito mo to yes.
Medyo palakas pa lang yung tubig na parating. Ah. Yan, may deliver pa kami mga idol. Baha. Malalim. Muntik kayong binaha ah.
Vlog ko kami sir.
<laughs>
Grabe nga yung iyak ko dati sa Bacoor eh.
Ayan, naglalakad na lang karamihan. Pambihira oh.
Mambog Resort.
Ha?
Iyan na.
Pambihira eh. Yung aking palaisdaan doon, wala na. <laughs>
No, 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 no.
Umano ka namin yung swimming pool. Dapat na loko, e-bike.
Ah.
O, gumitna pa siya sa ano ah.
Tay ka ngayon, e-bike ka.
Talagang tibay, may ganda sa logo eh.
Tay ka. Diyan ka pa talaga ha. Ang hirap itulak niyan.
Wala na, sira battery.
Ayan, alas singko ng hapon na. Ayan. Ganito lagi sa amin. Pag ganito na, baha.